Bakit hindi pumunta sa paradaan ng tricycle, paradaan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Hindi. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit. Apo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtarabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung Nagkukunting mali lang po noong 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok na suntok po sa akin. Tapos po, yung pagkunting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer. Saan po? Sa preser po. Nakahigang preser. Nung untog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding kahit saan po. Sino unang nuntok? Yung Il babae, babae o lalaki? Yung pong babae. Ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID. Pandemic. Tama po. Opo. Nasaan na po nila ako pinalabas. Kasi las, siguro yung mga amon amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon. Opo. So tuloy-tuloy po 'yan hanggat uh, kailan po kayo nawala ng ng uh, ng vision, ng, hindi na kayo kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin? Ito pong kaliwa kasabay po ng tainga ko. So, Nung Pebrero po, to 2020 din po. 2020, yung kanan? Yung pong noong 2021 po. Well, hindi kayo pinatingnan sa doktor, hindi kayo. Hindi po. Yung mga ngipin po doon sa sa kanilang kamay din po. Na, nangyari po 'yan. Opo, sa babae po. Opo, sa ang nabasa ko sinabit kayo doon sa sabitan ng karne? Opo, totoo po 'yun. Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer, ano ba hong meron sila? Paano buhay nila? Opo, nagkakatay po sila ng baboy. Ayo, nagkakatay sila ng baboy kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung yung letter J na bakal, doon kayo sinabit? Opo, sinasabit po nila po ako doon. Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis? Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makata makatawag? Pinasweldo ba po kayo? Hindi po, buwat nung nag-start po ako doon. Kahit piso? Wala po. Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo? Uh, an para para po, 7 taon na po. 7 taon walang sweldo? Opo siguro sigurong katanungan dito. Alam niyo ho, ah uh, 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 napakahirap po nung kahit isipisipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko 'yung nararamdaman niya pero si si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong. Ah uh, hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. Limang taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Ito, taga Batangas 'o kaya, 'di ba? Batangas City. Apo. Pero po, tinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko po, taga-consumption ako. Saan po? Sa consumption sa San Jose. Pero taga ano talaga kayo? Dito po, taga Batangas po. Taga Batangas. Apo. Tapos, ni minsan hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon? Opo. Pasko? malaraw. Ah, mahal na araw? Hindi po. Araw na mga patay, hindi kayo umuwi. Pitong taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pina pinamamasukan? Apo. Oo. Oh. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw. Opo, totoo po yun. Al al alam nyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Bak uh, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulfo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Uh, Chairman, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, uh, Chairman, ito po kasing gusto kong tanongin yung barangay captain. Eh. Pwede po bang tumalun na doon? Ako, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ko kayo sumagot? Lapit-lapit po tayo sa mikropono at pakipindot po yan bangga tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ang ibig sabihin mo doon? Uh, magandang maga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nadatgan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun. po at panahon ng COVID. Nadatgan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko, linisan po at palitan ng damit, dahil di ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po, na nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga gano'n? Ah, wala naman po ako nakita basta po siya madungis po. Yun po ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya sinasabi ko pa pong ganun, dumating na po yung amo niya. Na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po, sir. Hindi Dito po. Dito sa salaysay ni Aling Elvi, tinawagan I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay nung ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko At po At sinumbong mo na nandoon si si Aling Elvi sa Barangay Hall. Hindi ko po sinumbong yung sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po ay naka-duty sa bahay. Ano malaman ng amo na nandoon yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa barangay hul po, naandun po si Nana LB. Uh, uh, Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. ba, diba, yun sila yung mga frontliner. Ah... Okay. Uh, may paningin na ba ko siya noon o bulag na? Ano tulong natin kasi sa mga po ni Sen. Estrada, yung kasambahay lo, register lahat yung mga kasambahay sa Barangay Hall. Wala pong naka... Uh, Mr. Chair, pwede natin kasi si Ma'am LB. Ma'am LB. Sasagutin niyo pa yan ah Uh, oh, so, Ma'am uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama? Opo, totoo po yun. Sino pong sinumbungan niyo? mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nasa loob. Siya. Sinabi niya po na sinasaktan kayo kaya kayo nandun sa barangay. E, opo. Sabi ko po, ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon. Nga po ako pumunta sa kanya. Okay. So nakatakas kayo. Sinabi niyo sa kanya nakatakas ka. Daladal mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktang ka ng amo matama. Opo, sabi ko po, paki yung gamit ko, baka po sabihin ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos, napakasinungaling mong tao ka. Sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa ilay detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. Po, so, we might go. Pakibukas yung Mike. Ah, uh, yun naman po, sir. Alam mo ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka. Alam mo, yun sir. there's no reason why she would be lying here. Alam mo, chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito, uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya ulit sa amo, napaka-walang napaka, napaka, Hindi walang, po, napaka, napaka, Sir, hindi, excuse po sir, hindi po nang, no, hindi ko po render po yan. At lalo hindi po ako tumakas. Eh, ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung kung ako si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, maduwi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, CHR, si HR, kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po sir ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Marami ang kasama sa barangay pero, pero you call the shots because ikaw pinakamataas, ikaw chairman, ikaw sinusunod sinusunod naman kasamahan mo. Ang una po nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yung totoo. Pero sinabi ng nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya ay nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvis sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay. Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mo sabihin pumunta sa barangay na ligaw lang? Basta na pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin. Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahil lang kung bakit ay isang tao pupunta sa barangay, di ba? Hindi nga reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hindi, pakisakot lang. Bakit ka pupunta sa barangay? Kung ako si chairman tapos ikaw yung sa barangay ko. Alam ko po may kailangan po pero po hindi exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang susumbong. Therefore, tama ito sinasabi ni Ma'am Melby, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan ay, yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganoon ang totoo nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo na sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman. Pupunta ka sa barangay galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi, ina, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Kaya matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo. Hindi Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makakapagsalita din muna po ako, sir. Mayagang ka, kapitan. Mayagang ka magsalita. Pero, um, Dr. Fisher of Senator Tull po. Isa-isa na lang po. Isa na lang po. Sige, sige po. Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampahang ka dapat ng kaso. Sir, sir, election of duty. Ayun po naman sir, ay nasigaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakaalis po sa kanilang tindahan. Yung sinabi... hey, mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtakas. Sinabi mo sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Nana Sumama po naman siya ng pusa sa, sa amo niya eh. At may posible naman yan. Kaya nga na siya, siya lumayas. Na Kaya naman ang pusa. Wala, wala pa nga po senator na ano siya reklamo po sa amin. Mr. Mr. Chair, ipaano natin ito, lie detector test, and then kapag lumitaw na it, sa lie detector test, nagsinungaling ito, ikulong natin sa baba. So, kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka. Kapitan, kapitan, kilala mo ba yung amo ni LB? Ang kilala po siya na may tindahan. Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Iman ng LB, bulag na siya dalawang mata? Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanong, dahil may bowser room naman po kami, kompleto po kami, pinalilinisan ko po, po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sana na LB. Manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, dalawang mata nyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng kalahati? Isang mata ko po, po, yung kanan. Ang, Tapos po, ang kanan po ay nakakita pa? Opo. So nakaharap nyo po si Kapitan? Opo, narinig ko po yung sabi niya po sa amo kong lalaki. O Sir Jerry, parang nandito yung sambang, sambahay bahay mo, nandito ko. Hindi tinawagan, tinawagan o no, magkaharap? Hindi, tina, para pong tinawagan, kausap. Wala po. <laughs> Kinausap sa telepono? Opo. Yung Jerry, yung amo mo? Opo. Oho. So hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So Kapitan? Uh, ah, Sandali, uh, Mr. Chair. Aling Elvi, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap niya. Hindi po makikita Di, po, hindi, po. Hindi niyo makikita? Kilala po ang boses. Po, po yung boses. Nabobosesan ninyo? Opo. Pwede mong ilarawan ang physical condition mo na kita, Magaling. Yung tayo ko yung tanong ng iyong abogado, sa natatandaan mo, yung yan ang itsura nung kapitan na nakita mo no kahit isang mata ka mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad tangkad tumayo ka nga kung matangkad ka mataba ka nga mm. ano matangkad ba kahit mo hindi mababa ka kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo okay. kung nakaupo ka 5 po ang height ko maliit lang po ako Hola, hola na division. Yeah, totally. Si Dr. Kate Ates. So hindi mo ilang taon na ilang taon mo na Kailan nangyari yung pagpunta mo sa barangay hall? Noong pong nakatakas po ako ng 2021. 2020, 2020, 2021? 2020 o 2021? 2021. 2021 nakatakas ka. COVID pa noon? Lockdown pa noon? Opo. Nakatakas Kumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumere Bakit ka sa Kapitan Dumerecho? Yung pong sabi ng, na, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lumi doon, kasi kagawad po yon hindi ko lang o kilala ang lalaki kagawad po doon. Pupunta ka sa barangay hall para ano gay magreklamo, isumpo. Opo, sabi po nung kagawad doon, o oh, LB, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo 'yan dahil nakatakas ka at pa-check mo yung gamit mo. Tapos nung nakaharap mo si kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko lalaki. Sumama ka. Eh, opo. Eh, sabi, iate daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid. Hindi po. Dinala po ako sa tindahan ulit kinulong ka. Opo, yun. Buhat nung pong galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po daw ako sa... Hindi mo na nakausap si Kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na nabubusesan mo naman? Opo. Siya yung Kapitan? Opo. Ano mo nasabi mo kay Kapitan? Nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan noon? ibisip e busy po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi? Opo. Busy po sa kausap sa cellphone. E sino nag-check nung gamit mo na sinabing check -che Wala po. Ayun, walang sabi niya ipalilinis ka raw kasi maamos ka noon. Pinalinis, basta lang po pinaupo lang po ako doon sa may parang school ng kinder. Hindi, hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Hindi po. Langganang maliit, wala. Wala po, wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae. Dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? Hindi po, wala po kung pangyayari tumawag po na na paano yan. Paano niya nalam? Paano nalam ni Mr. Ruiz na doon si Aling Elvis sa barangay hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas na daw po. Eh, paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa barangay hall, pwede naman siya uh, ibang pinuntahan? Sinusundan na daw po yan ng amo niya. Kaya Ay, say, ilang minuto, nung pagdating ni Ma'am LB at saka pagdating ng amo, ilang minuto pagitan? Siguro po wala pa minuto, sir. Oh, so, ibig sabihin, hindi sinusundan, may tumawag ay isa isa pa of all places sa barangay bakit sa barangay hall pa siya pupunta pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan pwede siya pumunta sa kanto kung saan-saan pang pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga di ba bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle paradahan ng jeep bakit sa barangay pumunta kasi tinawagan mo uwas ka talaga hindi ko po yung tinawagan miss ayan senator hindi, kahit po... hindi nga di ba logic lang to logic lang ang isang kasambahay na tumakas hindi usually pupunta sa barangay hall Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakay ng habal-habal, sakay ng jeep, o bus. Doon pupunta. Doon dapat ulan pinuntaan. Hindi. Agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon. Hindi po ako tumawag, Mr. Senator. Dan, pakatapos nung uh, pagkakaharap niyong uh, inuuwi uli si uh, Aling Elbe sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng pagkakataon mag-follow up? Masyal doon. Okay na, Mr. Ruiz. So, kumusta na yung nagpunta sa atin? Anong kalagayan na niya? Bako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan, ng maamos na nagpunta sa sa atin sa barangay. Ginawa mo yun? Alam ko nga po kasi maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz. Hindi naman po bastos. Ang maamos ka po. Eh. Ang maamos, ang medyo magutin po, si Nana Elvi po talaga. Pero hindi ka na nag-follow up na, uh, na ama ng barangay. Kumusta yung nagpunta sa amin na Manong Jerry? Uh, nabihisa na ba yan? Ano bang kalagayan niya? Nakikita pa, parang bulag na. Walang ganun yun po ang hindi namin napalam. Kasi nga po, ang, pa ang, paalam niya po sa amin talaga, naihatid na po sa pamilya. sabi pa po, po niya, sa conception niya, ihatid. Yung sinasabi po ni Nanay LB. Ihatid ni Jerry sa pamilya? Opo. At, um... oh, so hindi ka nagpalo up, Jerry? Naihatid mo na ba? Ay, yun po ang hindi na po. Sa Ay, toha, yung po talaga... Ay, barangay patrol tayo, di ba? Wala po kami barangay patrol. Lakad lang po kami at saka so. po so, sariling motor lang. <laughs> so wala nang, wala nang pagpapalo up kung naka-uwi o hindi. Nagtaka na lang kayo, magkakaharap kayo dito, nandoon ka po pala. Yun po ang katotohanan, Mr. Chair. Talaga pong ang alam namin na kawin niya. Kaya po, wala naman pong dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbugang nangyayari po doon sa kanilang tahanan. Yung nga, magreklamo siya. Chairman. baka rehistrado pa, nagrehistro pa to, magbuboto pa sa eleksyon ng barangay to. S na ngayong, ngayong ano, September, October, Ah, Santa Tulpo. Okay. Ulitin ko ulit, e, ibang question naman to. Palagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubugbog ng iyong amo. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-unang mong sasabihin? Kung ikaw, si Ma'am Elvie. Hindi, wag na. Sagutin mo sa akin. Ulitin ko. Madalas ka nang bog sinasaktan, lahat na ginagawa sa inyo, untung ulo mo, tinutusok mata mo, etc., etc. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Exactly. At yun ang ginawa niya. Na kinokontra mo ngayon, stupido. Hindi pa po nakakapagsalita po si Nanay Elvin. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako. Ang una ko Hindi, ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin kung ikaw si, sa sitwasyon ng Ma'am Elby ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugman lang kasi sinasabi ng Ma'am Elby. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito, uh, hindi po, Mr. Chair. Hindi ko po tinawagan, Mr. Chair. Kasi it e defies logic. Lahat na sinas sinasabi niya, it e defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na nagtat na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado siya ng barangay sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siya sinabi. And, and, she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes dumating amo. O, oh, sabihin natin, siguro ipaparusot mo, inandaan mo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun na lang wala siyang sinabi, impossible. Nandoon siya, aming sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano nang pinagsasabi niya, hindi niyo pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Pun... Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampan ng kaso ni Ma'am Elvie. Kasi kinampihan nitong pulis, yung amo, parang ikaw din, ikaw ang susunod na pasisibak namin. Nandito rin si uh, uh, Police Officer uh, Palabay. Di ba nasibak ka? na transfer sir ng lugar sir. Kaya, your honor. Oh, na, na na transfer ka nasibak ka. Yes, kasi, your honor. Kasi ni reklamo ka at nakita may probable cause yung reklamo ni Ma'am uh, LV, kaya ka na transfer. Tama? Oh, gano'n ka rin. Kaya ikaw hindi ko da dapat ma-transfer, dapat ikaw ay makulong kung masibak sa serbisyo. In in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer o hindi ay siya makukulong at mamamatapatay. Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LB po, Your Honor. Eh, anyway, mamaya ka na. Ito chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mr. Chair. I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Ang na mismo sa corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya.